Hello guys! Welcome to this channel, Mix Vlog Samarnon. So, maraming salamat sa panonood ninyo sa amin mga video. So, ngayon guys, good news. 1 million na po yung views natin sa YouTube. Maraming salamat talaga. Kung hindi dahil sa inyo, hindi po aabot tayo ng 1 million. So, sa lahat po ng sumusuporta sa Mix Vlog Samarnon, sa mga video namin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So ngayon, ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo. So guys, pasensya na kayo kung minsan lang ako makag-video ng mataas-taas kasi palagi yung content ko short lang, short kasi po marami pa akong ginagawa, busy ka masyado. Pero ngayon, patuloy na po ako mag-upload ng video kahit ganito lang ginagawa ko, hindi man kagandahan yung content ko. Importante, nagpapatuloy ako sa aking ginagawa, na-enjoy ko yung ginagawa ko. So, sa lahat ng nanonood ng Tagalog, nakakaintindi, maraming salamat sa inyo sa pag-subscribe, sa pagpanonood sa video namin, at saka po sa mga Waray, pasensya na kayo kung medyo putol-putol yung katagalog ko kasi hindi po ako sanay magtagalog. Ngayon lang po, tinatry ko lang po yung best ko magtagalog. So maraming salamat sa walang sawang suporta ninyo guys. God bless sa lahat. Bye-bye!